So guys, welcome naman sa ating ating YouTube channel, um, Bisdak T V. So tuturuan ko po kayo kung paano magpasa-load sa kaibigan nyo like Smart or T N T. Oh, Smart or T N T. Ipa, kung gusto niyo, kung gusto niyo malaman kung paano mag uh, pasaload, ituturo ko sa inyo. Tara, punta tayo sa message. Ayan. Tapos pindot niyo to. Tapos i-type ninyo ang eight zero eight. Ayan, eight zero eight. Pagkatapos, uh, pindutin niyo to. Uh, ayan. So, conversation. So, ayan, eight zero eight. Kung magpasa kayo, i-type ninyo dito yung uh, number ng katulad nito, yung number. Tapos i-space nyo lang like i-type ko ulit ha. zero nine three one nine five eight zero three two four. Ayan. Space nyo lang. Tapos kung magkano ipasa nyo, like one hundred, ayan, or five hundred, one thousand. Ayan. I-, yan na yung ano, yan na yung, yan na yung ano, uh, kopyahin nyo lang yan. Tapos pagkatapos isend nyo lang ganito. Ayaw ko isend kasi baka masend. So yan, yun lang po. Maraming salamat. Tsaka huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko at i-like ang video at i-share na lang din. Maraming salamat po. God bless po.